Build, gi-build ninyo ang inyong mga pangarap together.
Yes, tinuod. Pero maingon man siya nga wala daw nag na, sana nag-uban lang mi pero wala mi nagsabig nangarap. Ambot nga nung wala niya nahuna-hunaan nga ako ang kauban niya, di ba? Ako ang kauban niya sa panahong as in nakita na ko ilang balay sa una, didto ah, sa walang wala pa siya, ana gud. Pero wala na ko siya gi wala na ko ni gipanguan sa iyaha nga gisiraan nako siya tanan man ni te, tinuod man ni. Tanan man ni kung sa nakaila sa amo ah, sa nakaila sa amo makabalo jud sa among story. Nga sugod pa lang gyud mig motor-motor, baktas-baktas, motor-motor. Hantod sa nakasakyan na nakabalay, nakabalay siya. Siya ra man gyud na moingon man siya nga siya ra daw nakakuan ana. Nga na ba? Ambot oy nga nung
Grabe no. Grabe, kuan gyud, ah, love sometimes ingon tag work in mysterious way.
hmm.
Pero sometimes maka-question ta nga dili gyud nato masabtan ang love.
Tinuod.
Willing ta mo sacrifice. Kita man gud mga babae, dili ta basta mo surrender.
Tinuod. Tinuod.
Oo, dili ta basta mo surrender pag abot sa pag-ibig. Pero naagi panahon nga kailangan gyud ta mo let go.
Oh, isa pud na sa akong gimahayan ti nganong dugay ko ning buhi.
Na. Oo.
Kay kapila naman gud ka beses nag
Pero pero naa bay time nga kanang ka- kapilan man gyud nimo siya gipaglaban?
kapila na jud. Nakabantay ko nakabantay ko nga naa nay something sa iyaha. Mga two years, two years na. Mga anak na nga kuan pero dili man gud kay mabawi ra man gud siya te.
Mm.
Mabawi ra siya ba kanang mal- dali ra man gud ko maulian, mangluod ra ko, si- magselos-selos pero pagkaunya ugma ma-okay na man gud ko kanang <laughs>
Mo interrupt jud ko nimo. Same gyud tag pagkatao.
ma makuan ra ma-okay ra ta ba?
Same. Isang sorry, isang lambing. Bisag unsa nakasuko.
Mm.
Sige, padayon. Hantod naagay point na. Parehan nimo niabot gyud ka sa point na nahurot na gyud ang imong pailob unya ang imong paghigugma murag na-realize na nimo nga enough, enough na ang imong gihatag.
Mm. Nahurot. Is enough, yeah. Pero naa pa gani time nga ning, ning uli na ko katong nagbulag na mi ba. Naa pa gani time nga mura pa kog nagbeg kay murag mm, na katong pagbulag man gud namo mga two weeks or one week lang na nasakit si Troy.
Nagbeg ka.
Nakaroon pa na ko ni share, wala pa kayo nakabaloan eh. Nag kuan mi nag ay na-admit si Troy niya mga comment sa mga tao ba kay hala gimingaw ra na sa iyang daddy kay gipalayo daw nako si Troy sa iyang daddy. Mo to sige pa kog chat sa iya ha, anak ko siya. Unsa man jud plano nimo? Kay imbis nag nagawas na gud to sa public among story nabulag na mi. Pero ni mura kog ning balik og kanang nagbeg sa iya ba nga. Unsa may plano nimo kanang unsa may plano nimo sa akoa? Sa amoa ni Troy. Ang gitubag niya di kabalo ka. Naa siya'y plano kay Troy pero sa akoa wala na.
My God.
Mm. Didto murag last na to. Didto na gid ang last nga kanang murag didto na ako ang oh kay nag di bisan og niingon ako sa public na kanang wala na jud mi, di na ko mobalik.
Nahugnuan kag kalibutan.
Pero naa man at the back of my mind ba nga hala uy kasa, sayangan murag sayangan pa ko ba nga murag basta kanang kanang sayangan pa ko tiba nga i kuan lagi kay lalim kag eleven years.
eleven, eleven years.
Mm. Oh, kato perti na kong hilak adto pagkagabi eh.
Grabe, no?
First na ko nag-adto kanang nakasulod og mga club tungod anang kato after adtong pag-ingon niya sa kuha adto ning nakagawas si Troy sa hospital pagkagabi eh. Nisibat jud ko kay murag grabe akong gibati ato ba. Mo pay paggawas si Troy sa hospital ni adto ko og kuan kanang club kay wala ko kasabot sa akong gibati nga nagbeg pa ko murag nagpakaulaw pa ko sa akong kagaling kaugalingon nga oh anang grabe na kanina na lang gud ingnan ka nga wala gyud ay so wala na gyud ay nabilin sa iyang love sa ako ah.
Ingon ana gyud ang magmahal, ingon ana gyud. Sobra, oo.
So ako na lang gyud ang syempre di man gyud ta dayon ma-fall out of love, di ba?
Dili uy, dili.
Bisan pag nagbulag na ta sa atong partner ana.
Bisan gabulag na, oo.
Mm.
Unya, lalo na sa imo, pila pa lang kabulan.
Oh.
Murag, murag, naantos nimo nga makita gihapon nimo siya physically uh, while nag-moving on ka.
Pila pa jud ka bulan.
Or pag nakita nimo siya, masakitan ka.
Actually, kuante. First, personally, nagkita mi katong May ten pag opening sa ako ang shop sa Mabini. Mao pa jud to'y pagbalik na mo kita sa sukad pagbulag na mo ay sukad atong pag-admit ni Troy pag uli nako mo na to'y nabalikan May ten opening. Tapos na to'y times nga niingon siya nga moadto siya kay Troy, moadto siya kay Troy na dili ko mo pag moadto siya kay Troy dili ko mo uli sa amoa. Murag dili pa pod nako kaya jud unta ba nga makita siya personal. Mm. Na
So nakuha na ko imong point na grabe gyud ay nimong pag kanang gibuhat nimo ang tanan para maging okay pa mo, pero siya wala na gyud.
oh.
Murag naramdaman na gyud nimo.
Napaganito Amot ko na nakakita atong sa comment nga niingon siya didto sa comment nga dili daw mapugos ang gugma. So pasabot wala gyud siya wala na gyud siya gugma.
Oo. Wala na, wala na.
Dili na jud namo kayang di na jud kaya na ipugos pa among nga kaming magkaming duha.
Para sa ako ah, bilang ate nimo, na-experience mga kaagi, kasi siyempre older na ko as your ate. Ah, pag ang lalaki gyud dili na mabuhat og pamaraan. Pag ang lalaki gyud ang muayaw na, murag diha na gyud ta mawad ang paglaom nga babae, then time to let go na gyud siya.
Wala na jud. Di ba?
So, let's move to another question.
Sige daw. Dahil ba ako magastorya kay kanang diretso-diretso ba?
Para tang duha, grabe hyper. <laughs> Pila ka bulan, pila na mo ka bulan gikan sa inyong pagbulag ni Marky ug unsa ang mga bagay-bagay nga nakatabang sa imong pag-move on?
Pila ka bulan? Ito?
April?
April, oh, May, June, July, August. Mag four, mm, four na karong eighteen, murag eighteen to.
Fresh, fresh kaayo. Fresh pa kaayo.
Nagbulag mi. Mm, fresh pa jud kaayo te, pero anakat isa jud pud sa nakatabang sa ako na mag makabangon dayon ko te. Pero niagi kog depressed gyud te.
Yes.
Pagbulag na mo one week, kabantay man jud siguro ang kabantay man jud siguro ang viewers no nga kanang dako kaayo ko pagbulag na mo.
Tanan ta. Yes.
Nya mga one week, two weeks ni reduce dayon ko te, as in from fifty-one kilograms niabot dayon ko forty-six.
Makita gyud no, makita ang makita gyud ang result sa sobra nimong pag stress.
Mm. Mm, stress. Sa unsa na lang akong huna- mahuna-unaan, mag-gym ko, mag-gym. Nya, pag uli mo kaog ay kanang dira pa ko maka mukaon ba bag human akong gym. Kay kada kaon kada buntag pan, ah, pamahaw paniudto di jud ko mukaon kay mak- makakaon ko isuka ra nako.
Pero look at you now.
O ning payat na stress.
Grabe ka sexy.
<laughs> Ning payat na stress te.
Beautiful. Na blooming, di ba? May kasabihan nga. May kasabihan, ingon sila nga kapag mabroken gyud ka, ang babae, they they bloom.
Nani blooming ba kaya ni na stress?
Mobalik, mobalik sila sa ilang alindog, sa ilang mogwapa sila. So mauna niya hitabo sa imo karon kaya oh, ni gwapa, ni gwapa, ni sexy, oo, sobra.
Ning gwapa ba? <laughs> Sa mukha ko ning gwapa.
So, ni agyoy pinaka-question ako sa imuha.
Hmm.
I don't know if you're ready to answer it.
Sige.
Pero kailangan jud ako ipangutana sa imuha.
Mm, sige te. No worries.
If ever nga mangayo og pasaylo si Marky sa imuha, andam pa ba kang pasayloon siya or hatagag second chance?
Ah! Kung pasaylo te, dili man gyud ta kaingon. Ako wala jud, never jud ko nagidumtan tao. As in. Bisan pa man sa gibuhat ni, niya sa kuha, nila, nila kay actually dili lang isa. Daghan sila. And I nakabalo ko nga na nagstorya sa kuha nga three years ago pa lang day ko niya gibinuangan. Mm, but blind, blind ang iabab, blind.
Blind or nagpaka-blind?
Nagpaka-blind?
Oh, 'di ba?
Siguro kay naa nay mga hint pero wala na nako ginapansin.
<laughs> Oo. Kasi nga sobrang mahal nimo ang tao.
In love. Mm.
Mm.
Asa lagi ito, te?
So, ang question nato is if ever mangayo og pasaylo si Marky sa imo, oo.
Oh, sige. Ah, oh, kana pasaylo. Pasaylo, siguro mapasaylo nako siya pero og ingon second chance wala na jud. And wala man pud siya nangayog second chance, di ba nag-move on na siya? <laughs> Nag-move on na siya. Ako kay if ever dili na jud ko te.
If ever lang. If ever lang, oo, if ever lang. So, wala na.
Dili na ko. Di na ko mobalik.
Ay na mo balik sa dati.
Niingon niingon man gud ko nga if maistorya na nako sa akong mama ug papa nga napa man guy mas napay mas worse nga nahitabo man gud, not that cheating lang.
Re- ambot kung op- okay ba ni siya i-open sa public, pero wala jud pa nako ni gi-public te. Napa jud mas lalo man gud. Maingon ang maingon ang uban no nga ay cheat lang man nakaanak sa gawas, nganong dili nimo madawat ana. Kani man gud na kani man gud nga part is anak ko nga if ma-share na nako sa kuang ginikanan, dili na jud ko mo kuan. Mm. Kay or okay ra ba isura na lang nako no. Pwede ra man nimo na i-cut. <laughs> Charot.
Istorya, let's go, let's go.
Dili man gud dili man gud kuan lang, dili man gud ko ay dili man gud ko mentally or psychologically abused lang. Naa man gud physical involved. Mm.
That's sad.
Yeah. Naa man gud physical involved. Pag anak ko, once na mastorya nako ni sa kong ginikanan nga gina na gina-physical ko niya. <laughs> Oh, gina-physical ko niya, ah, basta kanang sagpa, may ana. Oh, wala to oh. Lagi.
As in,
Ah, sagpa, wala to oh. Niuli ko, niuli ko sa among ate. Nako ah, dere.
<laughs> as in,
Mm. Na ako'y medico legal. Na ako'y medico legal to prove it.
makahilak po tayo mo, oy, grabe.
Na ako'y medico legal to prove it. Pero wala na ko siya give si, wala ko ning agi og mga wala ko ning wala na ko siya gipadakop sa pulis. Ningon ang pulis na, unsa may gusto nimo ma'am, pwede na to na i-V A U C. Ayaw lang, sige, ayaw lang. Kailangan na nako makakuha og medical certificate para if ever mabalik ko sa social media or unsa, kanang oh, prove lang na oh, na ako'y video te, dere, nailak ra.
Prove lang, proof. Naa lang kay proof. Grabe ka, no. Ako nakahilak yun. Kay ngano?
Dili lang na once.
Kadaghan.
Hmm. Pero wala jud ko dayon ning buhi kay I thought man gud, abi nako nga kuan
Strong ka gyud nga woman jud. As in. So kapila niya gibuhat sa imuha but still nagpabilin ka.
ako ako ang mag-sorry every time masakit mapasakitan ko niya para ma-okay lang mi.
So mentally, mentally, physically, emotionally abused.
Siya is gusto na jud. Ah.
Marag ingon ana or ikaw unsay matawag nimo?
Mm. Oh, phys- mentally, spirit ay spi, uh, phys, sana, psychologically, psychological kay syempre nakaanak gud siya sa gawas na ebidensya, di ba?
Psychologically. Yes. Lala kaayo.
Seven months, seven months na ang bata na ibal ako. Kadto na. Uh, pero basta ti uy kanang sa, kuan jud to, ad- ingon gud ang kanang pulis ka pwede ko magpa-psychology kanang magpa-psychological test para naa ko evidence.
Grabe no kanang kakabalo ka nga nung makatulo akong luha. Kasi na, kaagi kaagi gyud na nato mga babae no kanang sa sobrang pagmahal. Sobra. Kaya sorry <laughs> parang hopefully kanang Hoy, Diyos ko, <laughs> ako'y maluoy sa imuha pero Proud kay ko sa imo, as in. As in gyud, promise. Mao bitaw tong kanang makita ta ka, I see my young self sa imo ha. As in, pero nahitabo na sa imo kasi naay gi naay naapay much better nga gihatag si Lord sa imo kaya padayon gyud ka ha. Be strong. Naara ko. Naara ko.
Isa po jud gani nga kanang kanang nakapakuan jud sa ako po nakapa okay sa ako kanang ako'y ma-sharean jud.
Oh, kana okay gyud na. Mao nay buhata, mao jud nay buhata kanang sa panahon bitaw nga down kay ka, sa panahon nga feel nimo naa ka sa dark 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 past. Kasi di na mawala og dali sa ato bilang babae. Lalo na kung daghan kay tag naagian, di na mawala. So, kailangan gyud kag naay ka istorya, kailangan ka naay friends, your family. One good thing nahitabo sa imo na kay anak to fight.
Mm.
Fight laban. Oo.
Mas isa po ni sa kumakuan ti kay katugong pagbulag namo. Akong biyang anak no kay paras be kag naong siyang daddy no.
Yes, yes, grabe. <laughs> Grabe, nakita jud ako, grabe.
Ning agi, ning agi jud ko ti nga kailangan jud na ako og kanang psychological ay kanang counselor.
Oo.
Nagpost ko ato nga kailangan ako counselor kay ngano ma ma-irritate ko pag mag-cry siya, maghilak siya ti. Kanang dili na ko niagi ko ko nga ayaw sa nipakita si Troy sa kuan niya. Ug na-realize na ko di ba nga dili man ni pwede uy, inahan man ko. Anak ba? Nganong mas murag gipatibabaw na ko akong kanang depression nga kaysa sa akong pagkainahan mo to nga isa pud nga ako gimotivate akong kaugalingon ti nga kanang dili jud ni maayo, di jud ni maayo nga anak gud na nako niya, di na ko siya gusto tan-awon.
Grabe, no? Correct, correct.
Maingon jud ko ila mama, ma itago sana si Troy didto kay dili jud ko gusto mo tan-aw niya. Di ba bad kaayo sa bad kayo sa inahan.
Looy. Ibin imong sariling anak, tungod sa imong kanang sobrang sakit nga naramdaman.
Sa oh, sa gibuhat sa iyang daddy, wala man ta gyud siya labot ba ya.
Grabe, no? Oo. So, naa pa gyud ko'y question nimo. <laughs> Okay ra? Okay ra ka?
Oh, sure, sige te.
Sa pila ka tuig nga nag-uban mo ni Marky, unsa ang mga pangandoy nimo nga gi-give up nimo para sa paghigugma nimo sa iyaha?
Pangandoy.
Mga pangarap nimo nga imong gi-give up tungod lang sa pagmahal nimo sa iyaha. Naa pa ba kay mga pangandoy nga gusto makabuot pero imong gi, gi, gibaliwala para lang mahatag nimo ang mga time para sa iyaha or pag, like like nag-vlog mo, di ba?
Mm.
Oo. Nag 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 nagtimbaya mong duha. Naa ba kay mga bagay nga gusto nga gi- gibaliwala nimo?
Wala man ti ang ako ra man jud isa naman gyud sa akong mm, wala naman gyud kay isa ra man gyud unta gyud sa akong gipangandoy kay kana sa ako ang um, gusto ra gyud nako nga mag kana mabuo gyud unta gani among pamilya.
Wala. Wala so far. Ba, oo, oo.
Mm, kanang pangarap
Nindot man nindot man gud sa feeling pag naa moy anak, buo gyud, di ba?
mm.
Unya alam nako ang imong naramdaman kasi kato nga time nagsettle na ka.
Oh.
Nagthink na ka nga siya na gyud. Siya na gyud. Mao nay pinakasakit gyud.
Mm.
Oo.
Kay ak- ang ako gud te kay naghulat na lang man gyud unta ko nga kanus-a siya. Kadugay na biya ako na biya si Troy no. Naghulat jud ko kanus ako kanus-a siya mag-propose sala kanang naa pa gyud nang fantasy sa ako ah, nga <laughs> mag-propose siya sa ako ah, na magpakasal mi.
Kita mga babae mao na gipangarap, no?
Oo.
Kana bang.
Pero kana kung nay mangutana sa ako ate nga, Ma'am Han, kanus-a pa man mo magpakasal ni Marky nga kuan naman kanang stable na daw na nay balay, sakyanan, mga sakyanan, nay mga properties na napundar. Kung kati siya akong itubag, nya pa jud moingon nga maestra man ka Ma'am Han, nganong musugot man ka mag live-in live-in lang, wa man ka magpakasal anana. Siyempre ak- unsa man akong itubag nga ako gusto naman jud ko magpakasal. Siya man ang dili. Mm, wala jud ko ikatubag, maingon na jud ko sige lang puhon basig sunod tuig. Pero wala jud ko wala jud mi nagisgutan ang kasal ana. Hmm. Lain man pud lisod man pud og ako moingon tino nga.